Okay, good morning everyone. Alam po ninyo, nung ang daddy ko ay nabubuhay pa, sabi niya sa akin, ang kagandahan sa Biblia, sabi niya sa akin, alam mo anak, ang kagandahan sa Biblia, lahat ng mga nangyayari sa atin, sabi niya, yung pang-araw-araw natin, yung mga ordinaryong mga pangyayari sa buhay natin, sabi niya, nagaganap eh. Kanya ganun. Nakasulat lahat sa Bible eh. Yung mga kaliit-liit na detalye. Halimbawa, yung ganitong sitwasyon, yung sitwasyon mo naging nagkaroon ka ng sitwasyon na ganun, sabi niya, nangyayari yung mga nakalagay dito sa Proverbs, sabi niya. Eh, isa, isa po, ito, nakita ko po kanina, nagbukas ako ng Bible, nakita ko yung Proverbs nineteen four, sabi niya, uh, wealth makes many friends, but even the closest friend of a poor man deserts him. Tagalog, pag mayaman ka, kakaibiganin ka ng lahat. Pero kung mahirap ka o kung naghirap ka, maski yung pinaka-close friend mo, iiwanan ka. That's the Bible. <laughs> Ganyan po ang Biblia. Talagang sinasabi niya yung mga ordinaryo senaryo, yung mga everyday scenario na pwedeng maranasan natin. No? Nakaka-bless po. At ang Proverbs po ay, uh, ang tawag po nung dating pastor ko sa Proverbs ay pangkarga. Ibig sabihin, kumbaga pag ikaw ay lalabas, pupunta ka sa ibang lugar, may sasakyan ka, kargahan mo ng gasolina. At isa raw sa magandang pangkarga, which I, I agree, pangkarga sa ating pang-araw-araw na mind ng kaisipan natin ay ang Book of Proverbs, no? Talaga nakaka-amaze ang salita ng Diyos. Talaga. Kasi ba't nasabi ko po yan? Dahil uh, nakikita ko po na may mga taong uh, nung sila po ay nandun sa kanilang uh, prime bilang mga taong sikat o bilang mga taong mayaman, dati, sila ay maraming mga, sabihin na nating sumisipsip, maraming kaibigan puno. Pero ang totoo, hindi po kaibigan yon. Ginagamit lang po sila. Kaya ingat din po tayo doon sa mga nagsasabing concern, pero ang totoo, they're not concerned. After lang po sila doon sa pwede nilang mapakinabangan sa atin. Okay, yan po ang wisdom. Dapat may wisdom din po tayo. Kasi kung hindi, gagamitin ka pong talaga. At uh, dito po sa mundo talagang ito, normal na po na kapag ka mayaman, sikat, popular, maraming kaibigan. Naobserbahan na po ba ninyo yan?
May mga kilala po ba kayong tao na kami kapitbahay po namin eh. Dati pong uh, may, may title, may titulo, dati pong may posisyon nga sana, pero nung nangyari sa kanya, nagkaroon ng karamdaman, mararamdaman mo na parang iniwan siya ng mga taong inakala niyang kaibigan niya. At ang masaklap pa nito, sabi niya, pag siya raw po ay dumadaan sa mall, minsan nakikita niya, parang dahil iba na nga ang anyo niya, pumayat, di ba, nagkasakit. Parang feeling ko parang ini dadaan na ganyan sa kanya, pasalubong sa kanya, iiwas pa ng daan. Ang lungkot, ano po? At uh, pwede rin naman pong i-apply ito sa ibang mga tao na nung sila ay uh, hindi pa mayaman, sila po ay uh, humble, pero nagkaroon ng pera, yumabang. Wala, wala pong pinagkaiba dyan eh. Ibig sabihin po, pag ang iyong ginawang sandigan ay ang pera, yung katanyagan mo, dahil lang dun magiging mayabang ka, ito po ay hindi magandang katangian ng isang tao. At yan po ang isa sa pinakaayaw ng Lord, no? Hindi po gusto ng Lord yan. Uh, <clears throat> tayo po mga Kristiyano, since we have Jesus, hindi na po ganyan ang ating isip. Ma- mainit po dito eh. Binago na po ang kaisipan natin, binigyan po tayo ng bagong buhay. Kaya I believe hindi na po tayo ganun mag-isip, no? May, may, binigyan tayo ng bagong uh, tawag dito, puso. We have a new heart. That's why what we desire is something, or, or should I say, always something that we can praise Jesus all the time. Okay? Not even praising ourselves, not even doing this for ourselves, but praising the Lord alone. Kita ko po yan na yan po ang isa sa pinakamatamlay. Pero kung tutuusin po, very natural naman po talaga eh. Kasi kung wala naman po kay Kristo yung mga tao, talagang meron silang sinful nature. At ang sinful nature po niyan ay talagang magiging uh, obvious na obvious sa kanilang pang-araw-araw na buhay, sa kanilang pagsasalita, no? Sa kanilang pakikitungo. Dahil hindi nga po nila kilala ang Lord. Kasi kung kilala po nila ang Lord, it's too impossible for them to <clears throat> to act that way. Okay? Yun. So, yan po ang nakita ko po na talagang <clears throat> natutuwa po talaga ako. Balik po tayo sa daddy ko. Sabi niya, oh, yung mga nasa Proverbs, talagang pang-araw-araw na nangyayari sa buhay natin. Diyan eh. At tuwan-tuwa siyang basahin. Oo. Maganda. Basahin niyo po ang Book of Proverbs. Talagang kitang-kita on a daily <laughs> basis yung mga nangyayari <clears throat> sa atin, talaga nandoon eh.
Huh? Diba? Kasi salita po ng Diyos yan. At pag salita ng Diyos, ang Biblia, talagang ito po ay tupad ng tupad sa lahat. At yung mga hindi man nanampalataya, hindi naman po nila alam yan kasi hindi sila interested. Hindi nila alam may mga scripture na sa pang-araw-araw na buhay, kaparehong kapareho, pero hindi nila alam yan kasi hindi naman po nila binabasa. Pero tayo mga believers, since we are so excited to open the Word of God every day, nakikita po natin yan. Nakaka-bless na, no, oo nga no, kaya pala ganyan ang behavior ng mga taong yan. Kasi, ganun talaga yung nature nila. Since wala naman sila kay Lord, hindi man nila kilala ang Lord, it's too impossible for them to act like children of God. Di po ba? It makes sense. It makes sense, really. So, ayun, ah, uh, nasabi ko lang naman po sa inyo. Hindi naman po ito pagsi-self-righteous. I am not a self-righteous person. I became righteous because of Jesus Christ. Okay? Siya ang dahilan bakit ako righteous. I cannot be righteous by my own. Okay? Ganun din po lahat tayo. Uh, we become the righteousness of God in Christ nung tanggapin natin si Jesus as our very own personal Lord and Savior. Okay? So tayo pong mga anak ng Diyos, tayo pong mga Kristiyano, since nga po itong puso po natin ay binago na, nagkaroon po tayo ngayon ng pananaw na kaiba doon o kontra doon sa dati nating pananaw. Okay? And I suggest na umupo po kayo, bulay-bulay niyo ang aklat ng Proverbs. Marami kayong makikita na kahawig na kahawig. Oh, oh, naging sitwasyon ko to ah. Oh, ito, ito pala yung sitwasyon ko. Or maybe yan yung pinagdadaanan mo ngayon. That's why we really need always to open the Bible, because the Bible is the Word of God. Not just the Word of God, the Bible is Jesus Christ Himself. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Isang napakalinaw na katotohanan, hindi kayang pasubalian ng kahit na sino. Rather, tanggapin ng buong buo. So nakaka-bless pag nagbasa ka ng Biblia, nakita mo yung mga, oh ano, ganun pala, no? Kaya, alam mo, dito sa pang araw-araw nating buhay, makikita mo, iba't iba ugali ng tao. Yan, yan po ina, hindi ko po inaaral. Na, na, nakikita ko po talaga na talagang pag may, pag may, pag may gusto sa'yo, do, do, doon lang talaga lalapit. Mabait ko, no? Okay? Pero, wag ka. Pag medyo tumagilid ka or some, o akala niya tumagilid ka. Or should I say, yung, yung kabuhayan ay akala niya tumagilid. Makikita mo, iba ng pakikitungo sa'yo. Kasi wala na siyang mahihita sa'yo eh. Ganyan po ang tao. At yan po ay talaga nakalagay sa Bible. Proverbs nine four.
Okay, o nineteen four. Tingnan niyo po, nakaka-bless eh. So, ako po ay talagang na-bless <laughs> kanina. Nakita, oh, ano, sabi ko, hmm. <laughs> pag, pag mayaman ka, marami kang kaibigan nakapalibot sa'yo eh. Hindi mo lang sila, hindi mo pinapupunta sa bahay mo, nandiyan, diyan kumakain, yan, oh, yes. Na-experience po namin yan, pero hindi doon sa level na pinababayaan namin lokohin kami, hindi. Pero pag, naka, pag nakatunog sila na parang medyo nakakalata na kami, umaalis sila. Kasi kung tutuusin, hindi natin kailangan ng mga ganun na marami kang kaibigan na kaibigan na ano. Kasi ang totoo lang po niyan, kailangan mo ng quality ng mga taong matapat sa'yo. Hindi mo kailangan na magkaroon ng madami. Okay? So, yun lang po. Ganun din po sa pag-share ng Word of God. I-share mo lang ito sa mapagkakatiwalaan, then ikakalat po ang gospel dahil sa biyaya ni Kristo Jesus na nasa atin. Good morning and God bless everyone.